Hello! Good morning mga abyan! Ari naman si amiga nyo Sally. Mahimos ko danay subong mga abyan sa akon nga sa amon mga bayo ni Mike. Ipamutang ko ni sa amon nga cabinet or sa ano sa other word, uh, Durabox, sa English dressers. Kay nagbakal kami kagapon mga inday sang tatlo ka Durabox. Ang kay Mike, amo ni siya ang color blue, ako niya ang isa ka color nga color pink with sky blue, kag may gamay kami nga color brown para sa iyang mga underwears, mga boxers, sa iyang nga socks. So ara ginabuligan niya man ko di mga inday sang pagligpit sa iya nga mga bayo pamutang sa cabinet, kay kung ako lang perte gid ka kadamo sang akon nga liligpitan. Kay ang akon nga mga bayo mga inday, kis-a nakasiling ko daw wala man ko mga bayo gid, daw kadyutay lang man, pero matingala lang ko nga kung mag-arrange na gani mga inday, parte gid ka dugay matapos kay daw kadamo gid sang mga inog-arrange ko nga mga ano. Ara ginuna ko lang danay ang kay Mike nga mga polo, mga t-shirt niya, pamutang ko na sa iya nga mga kabinet, ah, sa iya nga kabinet kay para matapos na dayon. Kay gabulig man siya sang pagligpit sang pang-arrange sa iya nga ano. Hindi lang wala siya gapabaya sa akon mga inday, ginabuligan niya gid ko kay karon pagkatapos ko ni paninlo, pangligpit sa mga gamit namon pamutang sa kabinet, nagahulat naman didto ang akon nga alaga nga tatlo ka bilog nga baboy. Nakabakal ko gali mga inday, tatlo ka bilog ano, tatlo ka bilog baboy mga inday. Nakabakal ko. So hala, naguba na, wala pa gani guys, naguba. Ah, ani Mike, what is this? You damage? It's new?
It, it came off. I just laid it in there. I didn't want to mess with it.
Oh no, so sad. Why? It's new and then damage again?
It, it just it just was loose. I have to figure out what it plugs in. I couldn't do it. Then
Oh no, guys. <laughs> Damage na yung ano niya, yung isa niyang cabinet, yung, yung color brown.
it not down.
Sorry for that, honey Mike. Maybe you, you like that?
<laughs>
You immediately, ano, damage na yung isa niyang cabinet.
I'll, I'll look at it.
Ito, guys. Diba? Yung susunod ko na iligpit kasi tapos na yung sa kanya. Yung sa akin na naman, guys. So, habang nagligpit, nag-usap kaming dalawa.
Kasi nagtutulong, tumutulong din siya sa akin. <clears throat> Na, na, nasira agad yung lock niya sa iyang sa kanyang ano guys, kasi kung, kung ano kasi kung siya ang mag-ano, parang pabigla-bigla ba ang ano niya guys, hindi hindi niya ano, parang ewan ko. Iba kasi ang kamay ng mga lalaki, parang mabilis ma masira ang ano, ang ano, ang problema guys, yung sa akin hindi kasya. Diyan na siya guys, oh, kasi tumutulong siya sa akin. Diyos ko po, paano to guys? Parang makulang naman to yung lagayan ko ng damit ko guys. Ano ba to guys? Parang di naman to makasya. Ano nangyari nito guys sa mga damit ko? Dati sa apartment, kasyang-kasya ang mga damit ko. Dito hindi na kasya. Bakit? Ano nangyari guys? <clears throat> Yung sa kanya muna yung inuna ko guys, kasi parang ano, parang mabilis lang matapos ang sa kanya kasi ano, kadalasan yung mga damit niya is ano, um, hanger lang. Yung sa akin kasi dapat tupi to lahat kasi eh, kaya medyo matagal to matapos. Parang hindi pa to kasya yung sa akin guys, kasi to guys, bago ko ipasok yung mga gamit ko, ah, tissue muna, nilagyan, gintrapuan ko siya sang tissue para, para malinis talaga mga inday. Kasi bagong bili, so linis muna bago lagyan ng damit. Parang hindi ko alam ang gagawin ko guys sa aking mga damit guys, parang hindi kasi kasya. Parang hindi kasya yung sa akin. Ano ba nangyari? Bakit hindi siya kasya? Buti guys, tumutulong si Mike sa akin sa pagbitbit ng mga gamit sa mga sa cabinet guys, sa ano, sa aparador. Kaya hindi ako masyadong mahirapan <clears throat> kasi tumutulong siya. Pero yung ano ko talaga ngayon guys is iniisip ko parang, parang hindi to makasya yung sa akin guys. Ewan ko ba kung magkasya to. Parang hindi talaga.
Ito guys, ipapasok ko yung iba sa kanya. Kasi hindi magkasya yung sa akin. Naku po. Pagkasyahin na lang na, na pagkasyahin ko na lang ito lahat guys. Kasi parang iniisip ko, parang hindi talaga magkasya-kasya yung mga gamit ko dito guys. Give thanks to the grateful heart. Give thanks. Diyan guys, patawa-tawa lang ako habang nag-uusap kami. Pero nasa isip ko guys, parang hindi talaga kasya. Parang, parang kulang talaga ang lagayan ko ng ano ko. Ang gamit ko. So, kaya ipasok ko. Nakakainis guys. Kasi yung sa kanya, okupado lahat. Nalagyan niya lahat guys. Tapos, mga papers ko sa, sa baba. Pagkasyahin talaga guys, kahit hindi magkasya. Kasi parang di ko alam kung ano yung uunahin ko na gagawin kasi ah, uh, dami ko talagang ano guys, ang dami ko talagang mga, mga damit na parang di ko naman alam na parang, parang wala naman akong mga damit guys. Uy, pero ang dami talaga guys. Pag ilagay ko na sa lagayan, parang ang tagal bago matapos. Kasi ang dami nga. Tingnan nyo guys, oh. Nagtutupi ako ng aking dress. Dress yung tinutupi ko guys habang kami ay patuloy na nag-usap. Usap-usap time. Marites time, kahit anong busy. Kasi may tinatanong siya sa akin dyan guys about sa kanyang ano, sa kanyang papers. So habang naglilinis, nagmamarites. Sana guys, ma magkasya lang to lahat ma ang aking lagayan. Yung sa kanya kasi guys, ano, dalawa yung kay Mike, yung kulay blue at saka kulay brown. May pang-extra siya na lagayan ng kanyang mga underwear, mga boxer. May iba yung gamit, pero ako walang extra. So baka hindi magkasya yan ang sa akin. Yung sa kanya talaga is nagkasya talaga. Ang sa akin wala.
Tingnan nyo mga inday, oh. Paikot-ikot lang ako guys. Ah, andyan na, umupo na si Lola nyo, Sally guys. Uupo na ako guys kasi sabi ko parang napagod na talaga ako. So, kailangan ko na din umupo. Ito ito guys, ilagay guys. Oh. Kasi, dito lagay, i-arrange ko na din to guys. Ilagay natin to sa tamang lagayan lahat para malinis na ang buong room. Hirap kasi pag hindi malinis, mga inday. Kailangan talaga malinis ang lahat. Kasi pag ano yung room mo, pag makalat, pangit din tingnan mga inday. So siguro, ah, magkasya naman to lahat mga inday sa aking ano. Kaso lang mga inday, yung unan ko, ako po, parang di ko na alam mga inday ang gagawin ko ah. Parang hindi ko na alam ang gagawin ko mga inday. So dito muna to mga inday, ang aking mga uh, use namin na damit ni Mike. Dito muna to sa maliit na lagayan. Dami talaga, basta ano, kakalipat, kakauwi lang kasi namin dito. Kaya maraming mga kalat-kalat. So ito, saan ba ito ilagay? Wala naman to lagayan mga inday. Parang basura ng laman to. Diyan na lang yan. Saka, ito, wala na to mga inday. Yung mga gamit talaga is ang ano, yun talaga ang ano, kung minsan, dapat malinis talaga mga inday. Hindi pwede na pakalat-kalat lang palagi ang ating kapaligiran. Dapat malinis, malinis ang ating kapaligiran. Para very good mga inday. Kasi kung makalat palagi, pangit tingnan. Mas maganda tingnan ang bahay pag malinis. Kaya pag may time tayo mga inday, linis time talaga. Para, para okay siya ba? Okay siya pag malinis ang kapaligiran. Ang kapaligiran.
Tapos mamaya mga inday, ang susunod ko na gagawin is magligpit sa aming mga shoes. Dami kasing shoes mga inday. Daming mga shoes. Ang daming mga shoes mga inday. Kaya mamaya, ano na naman ang aking ilinis, yung mga shoes na naman. Dito to mga inday, oh. Kasi mga coins kasi to. Diyan mga inday, ang tagal matapos ang aking pag ano, pagtupi ng mga damit ko para ilagay sa ano, para ilagay sa lagayan ng mga damit ko. Ang tagal matapos. Ang tagal matapos. Ang tagal mga inday. Mga inday, inday, inday. Inday, inday. Marami pa akong gagawin later mga inday. Mag, mag ano ako, mag paligo ako sa aming biik mga inday, uy. Dapat liguan ko talaga ang mga biik namin later mga inday kasi kailangan nila maligo mga inday. Kaya bilis-bilisan ko na to mga inday para matapos na ang pagtupi ko ng mga damit. Kasi marami pa akong gagawin mga inday, uy. Mga, marami pa akong gagawin. Magligpit pa ako sa aking mga ano, mga shoes dito sa room. Pagkatapos ko magtupi, tapos mag ano pa ako doon, pupunta pa ako sa bahay ng mga baboy para mag ano, para paliguan ko sila mga inday. Marami talagang gawain mga inday. Ganyan ang buhay ng nanay. Ang nanay maraming trabaho sa buhay. Kaya okay lang yan mga inday, oh. Okay lang na marami tayong ginagawa sa buhay. So, ano pa mga inday? Okay lang yan mga inday, uy. Maraming ginagawa pag nanay. Pag nanay ka, lahat gagawin mo. Maglinis, maglinis, maglinis sa loob ng bahay mga inday. Kaya, Ito, ang tagal talaga mga inday pag ang mga ano ay mga ano ay ano, ng ano ba tawag dyan, mga damit. Tagal talaga matapos mga inday, oy. Kaya okay lang mga inday, hindi naman to palagi, ngayon lang naman to eh. Pag ano, matapos lang naman to kahit ano, kahit papano, sa isang ano lang, di la naman ang problema mga inday. Kasi ngayon lang to, kasi kakaano lang namin ni Mike, kakarating lang namin galing sa ano, sa Bacolod. So, dapat talaga iligpit ang mga gamit para maayos, malinis ang lahat. Malinis ang lahat, malinis ang lahat mga inday. Bukas ko na lang ang sapatos ni Mike. Naisip ko ngayon mga inday, ano pala to? Pumunta kasi kami kahapon sa ano, so pumunta kami kahapon sa, bumili kami ng ano, ng, ng baboy kahapon. So, ano mga inday, kailangan ko pa ano, labhan yung shoes niya bukas. Bukas na lang ako maglaba. Kasi napagod na ako ngayon mga inday, uy. Pagod na ako. I'm so tired na. Kailangan ko na mag, eh, ano to, ang payong ko mga inday. I'm so tired na, so mamaya, bukas ko na lang to, bukas ko na lang labhan ang kanyang ano, ang kanyang shoes. Kasi pagod na ang lola niyo mga inday. Pagod na ang lola niyo. Ang lola niyo mga inday, pagod na. Pagod na, marami pa akong gagawin mamaya mga inday. Magpunta pa ako sa aking bahay ng baboy para linisan ang tangkal mga inday. Para maglinis ako mamaya sa tangkal at saka paliguan ko yung mga biik ko mga inday. Pagkatapos ko nito lahat, maglinis sa room. Ang baboy ko naman ang aking paliguan. Mag-video din ako mamaya mga inday, abangan nyo kung paano ko sila, ano, kung paano ko sila pa paliguan. Ano ba to ang nangyari sa ano ni Mike mga inday? Oh, sira naman to ang kakabili lang namin. Tapos yung ano niya, hindi siya kasi maano, yung parang hindi siya kasi marunong mag-take care sa kanyang mga, um, parang bilis-bilis siya mag-ano. Mm.
To show the way from the earth to the cross, my debt to pay, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. You're my love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth. Ganyan dapat tayo, guys. Habang nagligpit, dapat nakakanta tayo mga inday para hindi tayo, para ang oras mabilis lang. Dapat sabayan din natin ng, ng pag-aliw natin sa ating ginagawa. May pakanta-kanta pa akong nalalaman mga inday, pero parang gusto ko na talaga matapos ang aking mga ginagawa mga inday, oy, kasi mag ano, iniisip ko pa yung baboy ko doon, kung ano, kamusta na yung mga biik ko doon. Pero tatlo pa lang yun guys, dagdagan pa namin ng isa kasi balak ko talaga is apat kasi sayang naman na mag-alaga na lang ako ng baboy is tatlo lang. Gusto ko talaga dagdagan. Dag- dagdagan ko pa sila ng isa para magiging apat. Para pag bumili ako ng isang sakong feeds, at least apat yung ano kumakain. Sayang kasi ang ano ang ang effort mo sa palagi na lang uh, magpakain, balik-balik sa tangkal. Tapos thank you for watching everyone. Thank you, thank you. God bless you all guys. Tama na to guys. Uh, thank you. Maraming salamat talaga sa inyong lahat. God bless.